Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako po si Atty. Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, we do not monetize. Handog ko sa inyo, diretsong opinion, hango lamang sa ating passion. At ngayon, sa edisyon ng Boxer Shorts, ating himayin, pag-usapan ang isang laban na pinag-uusapan sa mundo ng pro boxing ngayon. Ito po yung bakbakang mangyayari sa pagitan ni Jake Paul, ang YouTuber influencer turned boxer, kontra sa WBA Lightweight Champion Gervonta Tank Davis. Mangyayari ang labang ito this coming November 14 dyan sa Atlanta, Georgia, Estados Unidos. Bakit pinag-uusapan ang labang ito? Unang-una, sa laki ng diferensya sa timbang at size, physical size ng dalawang boksingero. Malaki po yung Jake Paul at napakaliit nitong si Gervonta Tank Davis. And yet, maghaharap sila sa ibabaw ng boxing ring. Kaya naman sa edisyon ng Boxer Shorts ngayon, ating hihimayin ang labang ito, ang ilang mga detalye na umuusbong tungkol sa labang ito. Bakit ito mangyayari? And in terms of boxing history, bago ba ang ganitong klaseng pairing sa boxing? Lahat ng yan, dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik ang Boxer Shorts, mga kaibigan. Heto't himayin natin ang napaka-weird, kakaibang laban na mangyayari sa pagitan ni Jake Paul, ang influencer, YouTuber, turned boxer, kontra sa WBA Lightweight Champion Gervonta Tank Davis. Ang labang ito ay opisyal na mangyayari on November 14 dyan sa Atlanta, Georgia, USA. Ipapalabas ang laban ng streaming giant na Netflix. 10 rounds ang labang ito at isang exhibition lamang. Pag sinabi po nating exhibition, katuwaan lamang. Ano man ang maging resulta ay hindi magre-reflect sa record ng dalawang boksingero. Si Jake Paul ay may record na 12 wins, 1 loss, samantalang si Tank Davis may record na 30 wins, walang talo, 28 by knockout, pero merong isang tabla kontra kay Lamont Roach nitong Marso. Now, exhibition lamang ang labang ito sapagkat walang matinong boxing commission na magsasanction sa labang ito as a real fight. Napakalaki po ng diferensya in terms of physical size ng dalawang boksingero. Si Jake Paul na may taas na halos 6'1", fought at 200 pounds o cruiserweight sa kanyang huling laban. Ito namang si Tank Davis na may taas na 5'5 lamang, fights at 135 pounds. Ito po ang lightweight limit. Si Tank Davis is actually the WBA lightweight champion. So parang lightweight kontra sa cruiserweight. Ang laking diferensya po niyan, mga kaibigan. Kaya hindi pwedeng isanction na totoong laban. Kaya exhibition lamang. Pero may mga nakita na tayo eh. May mga nakita na tayo napaka-weird na boxing commission. Remember the fight of Mike Tyson versus Jake Paul? Yung laban na yun was basically fought under exhibition rules. Pinaliit yung haba ng rounds, ibang size ng gloves ang ginamit, and yet it was sanctioned as a real fight. Pero so far, for now, ito po ay isang exhibition fight lamang. Now, bakit mangyayari ang labang ito? Alam ko yan ang pumapalaot na tanong sa inyong mga isipan. Well, 4 years ago, nung bago pa lamang sa boxing si Jake Paul, naglabas siya ng listahan sa kanyang Instagram. Yung kanyang hit list na tinatawag, mga boksingero na gusto niyang makalaban. Well, nandun si Canelo Alvarez, nandun si MMA stars, si Conor McGregor, si Tyron Woodley, and even Gervonta Tank Davis. So, nandun sa listahan si Tank Davis. Sapagkat bagamat maliit, exciting na boksingero yung Tank Davis. Nasa listahan siya ni Jake Paul. Now, on the part of Tank Davis, mangyayari ang labang ito sapagkat number one, kailangan niya ng pera. Si Tank Davis lately, mga kaibigan, wala nang masyadong interes sa mga totoong laban sa boxing. Wala na siyang interes sa boxing actually. Sapagkat pumasok po siya sa isang real estate business. Meron na siyang isang real estate business at yun ang kanyang focus ng atensyon. Siya po ay bumili ng mga malalaking properties dyan sa Baltimore at magtatayo siya ng mga housing projects. So meron siyang kumpanya. Ang pangalan ng kanyang kumpanya ay GTD Development. GTD stands for Gervonta Tank Davis. So real estate ang negosyo ni Tank Davis. Malaking pera ang kailangan mo para magpatayo ka ng mga housing projects. Iyan ang ibinibigay ng laban kay Jake Paul. Mababang laban, low risk dahil exhibition lamang, hindi maapektuhan ng kanyang record, pero malaki ang bayad. Malaki ang payout na kanyang marirealize. Wala pang exact figures, but reports are coming in na kung $40 million lamang, kayang-kayang kitain ni Tank Davis kontra kay Jake Paul. Kasi si Jake Paul, mga kaibigan, ang lakas ng hatak pagdating sa mga ticket sales. Eh paano ba naman influencer yan eh? Magaling magbenta ng laban. Sanay siyang magbenta ng laban. He is his own promoter. Now, Jake Paul, mga kaibigan, was originally thinking of fighting Anthony Joshua, the former world heavyweight champion, who may be on his way out na rin. So naghahanap na rin ng easy fight ng malaking laban.
Pero nagkaroon po ng elbow injury si Anthony Joshua at dahil dito, hindi natuloy ang negotiation for a fight with Jake Paul. Maaring 2026 na mangyari. Dito pumasok itong si Tank Davis. Now, Tank Davis can only sign an exhibition contract sapagkat meron po siyang kontratang pinirmahan para idepensa ang WBA lightweight title in a rematch with Lamont Roach. So, hindi siya pwedeng basta-basta pumirma ng isang bagong kontrata. Ito, exhibition lang. Pwede niyang i-justify na iba naman ang laban na ito, exhibition lamang. Meron siyang kontrata kay Lamont Roach. Dapat nga magre-rematch ang dalawa this August. Pero ayun nga, hindi na matutuloy. Now, ang WBA, tinututukan itong development na ito. Sapagkat kung November pa lalaban itong si Tank Davis at exhibition lamang ito, ibig sabihin, hindi niya madidepensa ang WBA lightweight title. Now, the WBA is reportedly thinking kung tatanggalan na nila ng WBA title itong si Tank Davis. Maaaring maglaban na lamang si Lamont Roach against another opponent for the interim WBA title. Pero wala nang pakialam sa WBA title si Tank Davis. Kumbaga, as far as Tank Davis is concerned, isaksak na lang sa baga ng WBA yung kanilang titulo. Wala nang pake, wala nang pakialam itong si Tank Davis because madali naman niyang i-reclaim o i-regain yung title na yun. Ang importante, malaking pera ang handog ng laban kontra kay Jake Paul. Iyan ang tinutumbok ni Tank Davis. Now, hindi bago mga kaibigan, ito klaseng mga exhibition fights na ito involving the big superstars. Pinauso ito ni Floyd Mayweather Jr. Si Floyd Mayweather Jr., nung siya magretiro, ay lumaban sa serye ng mga exhibition fights, di lamang sa Amerika, but overseas, kung saan kumikita siya ng malaki. Kumbaga, rumaraket na lamang si Floyd Mayweather Jr. Pero si Floyd Mayweather Jr., na-establish na niya ang kanyang legacy. Nandun na ang legacy ni Floyd Mayweather. Kumbaga, rumaraket na lang siya. Si Tank Davis, mga kaibigan, wala pa talagang na-accomplish sa boxing. Wala pa siyang legacy. In fact, active champion siya. Ang dami niyang pwedeng matinong, pwedeng labanan in a real fight. And he is going for the money. He is going for the money. It shows you the lack of interest ni Tank Davis. And it shows you the problem with boxing ngayon. Sobrang daming pera na kahit mga circus act ay nagpo-prosper. Ang daming pera sa boxing eh. Nandiyan yung mga live streaming, because of that, ang daming pay-per-view, kumikita ang boxing. Pero nasisira ang kalidad ng mga laban because of these fights na katulad ng Jake Paul versus Tank Davis. But that is the reality of boxing, mga kaibigan. So tanggapin niyo na lang as is where is. It's only an exhibition fight. If you're willing na ika nga'y magbayad ng malaki, to watch this fight, and I'm sure maraming manunood dahil intriguing nga, mga kaibigan, well, go ahead. It's at your own risk, sabi nga po nila. Pera niyo yan, and you're entitled to watch whatever you want to watch. Yun nga lamang, nasisira po ang boxing sa ganitong klaseng mga circus. At yan po, mga kaibigan, ang ilang mga detalye na so far ay paunti-unting lumalabas sa kampo ni Jake Paul at ni Tank Davis. The fight is happening, mga kaibigan. It's going down on November 14 in Atlanta, Georgia. Bahala na kayo. Ha? Nasa inyo na yan kung panonoodin nyo o hindi. But I'm sure marami pa rin manunood. It will happen despite the big weight difference, despite the big size difference, it's happening, mga kaibigan. Jake Paul versus Tank Davis. At yan po ang buod ng ating programa for today, Paspasang Analisiya sa labang mangyayari sa pagitan ni Jake Paul versus Tank Davis. Muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating munting YouTube channel. I do appreciate ang inyong pag-follow sa ating channel kahit na hindi ko kayo nire-require. Ito lang po ang channel na hindi kayo nire-require na mag-subscribe o magkomento. Ano? We are just here to provide you extra information sa inyong mga diskusyon sa boxing. Makadagdag lang tayo ng information, okay na para sa inyong lingkod. Ako po si Atty. Ed Tolentino, muli nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang.